Araw ng uwi ha, ni Francine.
Ng? Ah, Diaz.
Francine Diaz ah, mula sa Japan kung saan eh nagpunta siya, nag-award siya sa isang sikat na K-pop group, di ba?
Oo.
Yan. Alam mo, nalagay siya sa ano, nalagay siya sa isang ah, Korean newspaper, number one daw newspaper to.
Sa sa isang ano, and mm. Yes, sikat sup super sikat nun.
Eto, tingnan natin. Ah,
Pinabasa mo nga sa'kin kaya lang di ako hindi ko nabasa.
Mm. Uy, pero alam mo ba, sabi sa akin ni John Link, yung manager ni Francine ah, Diaz, eh, puro mga Korean and Japanese superstars ang nandun sa A S E A, yung A S E A Awards na pinuntahan, Asia Star Entertainment Awards twenty twenty-four yan.
Nafi-feature diyan.
Siyempre, invited dyan si Francine, ang bongga, di ba?
Francine. Nag-perform ba sila diyan nung ano niya, naka naka-duet niyang Korean?
Alin? Ay hindi, ah, nag-award siya. Talaga hindi ako masyado makagalaw, ah, kasi, ah, ah, parang lumalabas yung tiyan ko, oo.
Ay, ang bongga niya, ha. Ayan.
Yan, okey na yan?
Oo, walang laman yung ano natin, ha, teleprompter.
Ya ah? Oo. Eh, walang laman, hindi tayo naglagay talaga, oo.
<laughs> Oo nga, teka lang, tingnan ko nga kung ano yung mga sinend na <laughs>
Wow. Oo nga. Ku kung ano-ano lang pag-uusapan natin, 'di ba? Ako iche-check ko din kung ano bang ano. Uy, pero alam mo maganda yung, ah, nung Thursday etong o Thursday ba o Tuesday, may, ah, pero sandali ha, bago natin i tapusin 'tong Francine Diaz.
Oo. Yes.
Nakakatuwa na at least naimbitahan siya para mag-award, 'di ba? Ang bongga, kilala na rin si Francine sa Japan and Korea kasi, 'di ba?
Yeah. Francine.
Pero yun nga, ah, kahapon yung event, umalis siya ng Tuesday night, tas kahapon yung event, today babalik din siya kaagad kasi marami rin siyang trabaho.
Correct.
Tas paghahandaan pa niya yung movie nila ni, ah, Seth Fedelin.
Yes.
Pero naging April twenty-three na ang simula.
Naurong ulit na nasulat mo nga yun nung isang araw.
Oo, kasi nung una dapat, ah, April three, naging April seventeen, ngayon April twenty-three na kasi marami pang dapat ayusin, 'di ba?
Ye